Ang kasaysayan ng Arko ni Noe. Batay sa aklat ng Genesis, Kabanata 6 hanggang 9. Noong unang panahon, matapos ang maraming salinlahi mula kina Adan at Eva, dumami ang mga tao sa buong mundo. Ngunit habang lumalaganap ang tao, ganoon din ang pagdami ng kasamaan, karahasan, at pagkalimot sa Diyos. Ang mga tao ay naging sakim, marahas, at mapang-api. Sa halip na mabuhay sa kabanalan, pinili nilang lumakad sa kadiliman. Nakita ng Diyos ang lahat ng ito, ang masasamang gawa at maruruming puso ng mga nilalang na kanyang nilikha. At nagdalamhati siya, sapagkat ang tao na kanyang nilikha sa kanyang wangis ay naging tiwali. Kaya't sinabi niya sa kanyang puso, "Lilipulin ko ang tao na aking nilalang, sapagkat nagsisi ako na sila'y aking nilikha." Ngunit sa gitna ng kasamaan ng sanlibutan, may isang lalaking natagpuan ng Diyos na matuwid, si Noe, isang taong may takot sa Diyos, masunurin, at namumuhay sa kabanalan kasama ng kanyang pamilya. Isang araw, nagsalita ang Diyos kay Noe at sinabi, "Gagawa ako ng malaking baha na lilipol sa lahat ng may buhay sa lupa. Ngunit ikaw, Noe, ay aking ililigtas, sapagkat ikaw ay matuwid sa aking paningin. Kaya't gumawa ka ng isang malaking arko na yari sa kahoy na gopher." Ang arko ay napakalaki, halos 450 feet ang haba, 75 feet ang lapad, at 45 feet ang taas. May tatlong palapag ito, may mga silid sa loob, at isang pintuan sa gilid. Ipinag-utos din ng Diyos na tatakpan ito ng alkitran sa loob at labas upang hindi mapasok ng tubig. Sinabihan din si Noe na ipasok sa loob ng arko ang kanyang asawa, ang tatlong anak, sina Sem, Ham, at Jafet, at ang kani-kanilang mga asawa. Kasama rin sa mga ililigtas ang lahat ng hayop sa lupa, dalawa ng bawat uri, lalaki at babae, upang muling maparami pagkatapos ng baha. Sa mga hayop na malinis, tigpitong pares ang ipapasok. Inutusan din siyang mag-imbak ng pagkain, hindi lamang para sa kanila, kundi pati para sa lahat ng hayop na isasakay sa arko. At ginawa ni Noe ang lahat ng ito nang walang pag-aalinlangan. Kahit pinagtawanan siya ng mga tao, kahit hindi pa nila nararanasan ang ulan, patuloy siyang nagtiwala sa Diyos. Pagkalipas ng maraming taon ng paggawa ng arko, dumating ang araw ng katuparan. Inutusan ng Diyos si Noe, "Pumasok ka na sa arko, ikaw at ang iyong buong sambahayan, sapagkat ikaw lamang ang nakita kong matuwid sa panahong ito." At nang sila'y nasa loob na, isinara ng Diyos mismo ang pinto ng arko. Pagkaraan ng 7 araw, bumuhos ang malakas na ulan sa loob ng 40 araw at 40 gabi. Pumutok din ang mga bukal sa ilalim ng lupa, at tumaas ang tubig hanggang sa matakpan ang pinakamataas na bundok. Namatay ang lahat ng may buhay sa ibabaw ng lupa, mga tao, hayop, ibon, at lahat ng gumagalaw. Tanging si Noe at ang mga nasa loob ng arko lamang ang naligtas. Sa loob ng 150 araw, lumutang ang arko sa ibabaw ng tubig, dala ng alon at hangin. Ngunit sa gitna ng unos, ang kamay ng Diyos ay nasa kanila, at sila'y ligtas.
Pagkatapos ng maraming buwan, nakaampat ang tubig, at dumapo ang arko sa bundok ng Ararat. Dahan-daang bumaba ang tubig, at unti-unti nilang nasilayan muli ang mga tuktok ng bundok. Nagpadala si Noe ng uwak, ngunit pabalik-balik lamang ito. Pagkaraan, nagpadala siya ng kalapati, ngunit walang natagpuang lugar na mapagpahingahan. Makalipas ang 7 araw, muli niyang pinakawalan ang kalapati, at bumalik ito na may dalang dahon ng olibo sa toka, senyales na humupa na ang tubig. Pagkaraan pa ng 7 araw, pinakawalan niyang muli ang kalapati, at hindi na ito bumalik. Ibig sabihin, tuyo na ang lupa. Pagkaraan ng halos isang taon, binuksan ni Noe ang arko, at nagsalita ang Diyos. Lumabas na kayo, ikaw at ang iyong pamilya, at lahat ng hayop na kasama mo. Paramihin ninyo ang inyong lahi sa lupa. Paglabas nila sa arko, nagtayo si Noe ng dambana at nag-alay ng handog sa Diyos bilang pasasalamat. Nalugod ang Diyos sa mabangong samyo ng alay, at nangako siya. Hindi ko na muling lilipulin ang lahat ng may buhay sa pamamagitan ng baha. Hanggang sa wakas ng panahon, mananatili ang tag-init at taglamig, tag-ani at tagtanim, araw at gabi. At bilang tanda ng kanyang pangako, itinakda ng Diyos ang bahaghari sa langit, isang walang hanggang paalala ng kanyang awa at tipan sa tao. Ang kwento ng Arko ni Noe ay hindi lamang tungkol sa baha, kundi tungkol sa pagtitiwala, pagsunod, at awa ng Diyos. Ipinapakita nito na sa gitna ng kasamaan, may pag-asa pa rin. At tulad ni Noe, kung mananatili tayong tapat at masunurin sa Diyos, ililigtas niya tayo sa anumang unos ng buhay.
When the weight gets heavy, I lift my hands to heaven.